Kamusta mga maka full court, nagkaroon ng pagbabago sa pag-uusap ng Utah Jazz at Los Angeles Lakers. Nasa panahon ng pagsusuri ang Los Angeles Lakers matapos makuha sina Dorian Finney-Smith at Shake Milton mula sa Brooklyn Nets. May sapat ba ang koponan para sa isang malalim na pagtakbo ng playoff? O ilalabas ba ng koponan ang draft na pera para sa mga pag-upgrade bago ang deadline ng kalakalan sa ika-anim ng Pebrero? Ang isang mas katamtamang landas ng pagkuha kay Walker Kessler mula sa Utah Jazz ay ginalugad sa bahagi isa. Ano ang magiging hitsura ng isang mas agresibong Lakers sa pakikitungo sa Jazz upang palitan ang nawala sa paghawak ng bola nang ipadala nila si D'Angelo Russell sa Brooklyn? Ang sumusunod ay ang pangalawa sa isang serye na may tatlong bahagi. Gaya ng naunang nakadetalye, ang Lakers ay isang koponan na may mataas na paggastos na limitado ng maraming paghihigpit ng N B A sa twenty twenty-three Collective Bargaining Agreement. Ang payroll ay kasalukuyang nasa one hundred eighty-five point four milyon para sa labinlimang garantisadong manlalaro, kasama ang tatlong two-ways, at ang Lakers ay malinaw na wala silang planong lumampas sa pangalawang apron ng liga, one hundred eighty-eight point nine milyon. Anumang deal na nagdaragdag ng maraming taon na sweldo, tulad ng Collin Sexton para sa twenty twenty-five to twenty twenty-six, ay dapat na account para sa franchise na nananatili sa ibaba ng ikalawang apron sa susunod na taon, mga two hundred seven point eight milyon. Sinabi rin ng mga nakikipagkumpetensyang executive sa Bleacher Report na ang Lakers, kahit hanggang ngayon, ay hindi nagpakita ng interes sa pagtalakay sa mga trade na kinabibilangan ni Rui Hachimura o Dalton Knecht, o, malinaw naman, LeBron James, Anthony Davis, Austin Reaves, Bronny James, at iba pa. Ang dalawang kamakailang nakuhang manlalaro, Finney-Smith at Milton, ay hindi maaaring pagsamasamahin sa pangangalakal bago ang deadline ng ika-anim ng Pebrero, aalisin si Milton sa equation. Sa labas ng dalawang second round pick ngayong Hunyo, ang sarili nilang plus one mula sa Los Angeles Clippers, ang pinakamaraming maiaalok ng Lakers bilang draft compensation, dahil sa Stepien Rule, ay mga first rounder sa twenty twenty-nine at twenty thirty-one, na may limitadong paraan ng proteksyon. Makukuha ng Los Angeles Lakers sina Collin Sexton, Walker Kessler, Patty Mills. Makukuha ng Utah Jazz sina Gabe Vincent, Christian Wood, Jalen Hood-Schifino, Cam Reddish, Jaxson Hayes. Pag-alis ng top four na proteksyon sa twenty twenty-seven first rounder ng Lakers, twenty twenty-nine, first rounder, twenty thirty-one, first rounder. seven point four million trade exception, Sexton, two point one million trade exception, Mills. Nauna nang ipinadala ng Lakers ang twenty twenty-seven first rounder sa Utah sa Russell Westbrook trade. Ipaparating lamang ito kung nasa lima to tatlumpu range ang Lakers, kung hindi, ipapadala nito ang twenty twenty-seven second rounder nito. Kapag nanalo ang Lakers sa Lotto, number one to four, mapupunta ang kanilang second rounder sa Nets. Pagkatapos ng kalakalan ng Kessler, ang twenty twenty-seven second rounder ay mapupunta pa rin sa Nets o Jazz, na ang pagsasaayos ay nag-aalis ng proteksyon sa unang round. Kailangan ng Jazz na magbukas ng dalawang roster spot bago isagawa ang trade sa pamamagitan ng isa pang deal, Palawakin ito sa tatlong team trade o sa pamamagitan ng pagputol ng mga manlalaro tulad ni Svi Mykhailiuk at Drew Eubanks. Parehong magiging karapat-dapat para sa muling pagpirma kung, pagkatapos ng Lakers deal, ang Jazz ay magkakaroon ng puwang sa roster. Ang pagkuha ng Sexton ay isang masalimuot na desisyon para sa Lakers. Naging matagumpay ang koponan sa labis na pag-asa sa offensive na paglikha nina LeBron James at Austin Reaves. Ngunit kailangan ba ng Lakers ng isa pang dynamic na offensive creator, lalo na sa playoffs kapag ang mga depensa ay may mas maraming oras sa game plan kaysa sa regular na season? Si Sexton ay may average na seventeen point seven points at three point eight assists kada laro para sa Jazz ngayong season, na nagtala ng career high na forty-three point eight percent mula sa three-point range. Siya ay may mga sukat na katulad ng kay Gabe Vincent ngunit isang scorer muna na maaari ding playmaker, career average na three point six assist. Hindi siya halos kasing lakas ng depensa gaya ni Vincent, na mas offensive na hinahamon sa zero point nine assists bawat laro at thirty-three point zero percent mula sa tatlo. Nahirapan din si Vincent na manatiling malusog sa Los Angeles, dahil siya ay kasalukuyang nasa isang pahilig na strain. Idagdag pa na natin ang Sexton ay kasama ng Klutch Sports Group, ang parehong ahensya na kumakatawan kay LeBron James at Anthony Davis, at posible ang pagdiin ng mga bituin ng Lakers sa koponan para makuha ang twenty-six anyos na gwardya. Ang suporta ni James ay mahalaga. Sa pagkakaroon ni Sexton ng hanggang nineteen point five milyon, na may mga insentibo, sa susunod na season, kakailanganing mag-opt out ni James sa kanyang fifty-two point six milyon para sa twenty twenty-five to twenty twenty-six. Sa pagtrato ng Lakers sa pangalawang apron bilang isang hard cap, maaaring muling pumirma si James ng humigit kumulang apatnapu't limang milyon, na magbibigay sa koponan ng sapat na puwang upang maibalik ang halos parehong roster, mas mababa ang Mills, lagdaan ang kanilang dalawang second round pick at gamitin ang nagbabayad ng buwis mid-level exception, mga five point seven milyon, sa isang libreng ahente. Dapat paniwalaan ni James at ng front office ng Lakers na sapat na sina Sexton, Kessler at ang kasalukuyang nakalistang mga manlalaro para makipagkumpetensya sa pinakamataas na antas ngayong taon at sa susunod. Isasakripisyo ng L A ang aktibong pag-ikot ng lalim sa pakikitungo sa Reddish at Hayes, ngunit magkakaroon ng paraan upang palitan sila kaagad pagkatapos ng deal sa mga prorated na minimum na manlalaro. Mawawala rin ang Lakers sa mga movable first round pick para sa susunod na dalawang taon, kaya malamang na wala na ang koponan sa next star who comes available in trade na negosyo para sa nakikinita na hinaharap. Ang Jazz ay ganap na namuhunan sa Lakers na isang kalamidad pagkatapos magretiro si James. Ang Lakers ay nagkaroon ng anim na season na playoff drought sa mga taon matapos mapunit ni Kobe Bryant ang kanyang Achilles tendon noong twenty thirteen. Maaaring mas gusto ng Utah na ilipat si Jordan Clarkson sa Sexton, ngunit ang kombinasyon kay Kessler ay nagbibigay sa franchise ng tatlong unprotected first mula sa Lakers, twenty twenty twenty-seven, twenty twenty-nine, twenty thirty-one. Wala sa mga manlalarong pumapasok sa Utah ang gumagalaw ng karayom, ngunit ang Jazz, walo dalawampu't lima, ay nakatuon sa pag-unlad at posisyon sa lottery higit pa sa panalo. Marahil sina Hayes at Hood Schifino, na nagpupumilit din na manatiling malusog, ay magkakaroon ng pagkakataong maglaro, ngunit sina Hayes at Reddish ay maaaring mga kandidato sa pagbili. Si Patty Mills ay isang throw-in sa Los Angeles para sa roster space. Matapos tanggalin ang dalawang papasok na manlalaro mula sa Lakers tulad ni Wood at Reddish, maaaring muling pumirma ang Jazz kina Mykhailiuk at Eubanks, kung gusto.